Good morning, good morning. Kain po tayo. Mananghalian na po tayo. Good morning, guys. Good morning. Mananghalian po tayo, mga kapatid. Okay, guys, oh. Sarap ng almusal natin. Ay, ng pananghalian natin. Yan ang pananghalian natin. Kain tayo, guys, dito. Wow, lauya. May papaya. Okay, guys, kain tayo. Mananghalian tayo. Sarap magsabaw. Sarap, guys, magsabaw. Sarap. Sarap ng sabaw. Mananghalian tayo ng pata. Ito gusto ko. Walang taba. Okay guys, kain tayo. May papaya. Lagyan ko ng sili. Lagyan natin ng sili ang sabaw, suka sili. Sarap. <laughs> Lagyan natin ng suka sili. Ah, sarap. Sarap ng ano niya pag may sili. Sarap. Sarap guys pag may sili. Ito may nilagyan ko ng sili, oh. Sarap. Sarap. Higop tayo. Sarap. Sarap guys, sarap. Okay, kain tayo. Papaya. Sarap. Sarap guys, sarap. Sarap kumain. Lauya. Sarap guys.
Sarap, sarap. Ang sarap yan. Ang sarap. Sarap. Wow, bata. Sarap. Yan, guys. Oh, busog na ako. Thanks God. Busog na ako. Thank you so much, guys. Bye-bye. Thanks God. Bye-bye sa lahat. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye. Sarap ng sili. So sili. Wow. Sarap. Bye. Bye-bye, guys.